Mga kabayan, ang long-range missile na ito ay hindi na aalisin sa Pilipinas. Ang missile system na ito ay nasa listahan ng Pilipinas na bibilhin para sa kanilang modernization program. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ang US at Filipino security official ay nagkasundo na panatilihin ang US Typhoon Mid-Range Capability Missile System sa northern part ng Pilipinas, para mapalakas ang depensa ng Pilipinas at para magamit pa sa mga exercise sa pagitan ng tropa ng Pilipinas at US. Kasama na dito ang pagturo sa tropa ng Pilipinas kung paano gamitin ang missile system na ito. Ang missile system na ito ay napakaganda gamitin bilang depensa at pang-atak na rin dahil sa kanyang mga missiles na pwedeng gamitin dito. Ang Typhoon Mid-Range Capability Missile System na ito ay dinala ng US Army noong pang April sa northern part ng Pilipinas para masubukan kung kayang i-deploy sa naturang lugar ang missile system gamit ang Air Force aircraft. At para magamit na rin sa exercise sa pagitan ng US at Philippine troops na pinangalanan na Salaknib 2024. Dapat ang missile system na ito ay nakaschedule na aalisin noong pang Setyembre, ngunit hindi natuloy dahil kailangan pa ito sa mga exercises. Dahil dito ang China ay nagreklamo na naman kung bakit hindi pa rin inaalis ng US ang kanilang missile system dito sa ating bansa. Dahil nagpapataas daw ito ng tensyon at naga-cause ng threat sa kapayapaan sa naturang lugar. Dahil dito ipinagtanggol ni DND Secretary Gibo Teodoro Jr. ang pagpapanatili ng Typhoon Mid-Range Capability Missile System sa ating bansa, at kanyang sinabihan ang China na bago sila mag-interfere with the creation of our credible defense posture, they should first stop their illegal activities, get out of the West Philippine Sea, take away their ballistic capabilities, and destroy their nuclear arsenal. Ayon naman kay Philippine National Security Advisor Eduardo Año na wala pang plano na aalisin ang missile system na ito sa ating bansa.
Wala pang planong i-pull out yan. It will be the decision of the MDB SEB, yung Mutual Defense Board. Yan ang mayroong say dyan. And there will be consultation. But for now, we need the what you call the Typhoon missile launcher for our training and capability upgrading ng ating armed forces. Kailangan alam din natin kung paano mag-operate ito because in the future, ito yung mga equipment na gusto natin ma-procure.
Bakit nga ba kinatatakutan ang missile system na ito? Gaano ba kalakas ito? Bakit gusto ng ibang bansa na paalisin ito sa atin? Alam ninyo, ang Typhoon Mid-Range Capability Missile System ay pwede gamitan ng Standard Missile 6 or SM-6, at Tomahawk Land Attack Missiles.
Ang SM-6 ay isang most advanced missile ng US kung saan tinawag itong 3-in-1 missile. Ito ay pwedeng gamitin bilang anti-air warfare, terminal ballistic missile defense, at anti-strike roles. Nasubukan na ang missile na ito para patamaan ang mga barko, mga ground targets at mga flying objects. Ang missile na ito ay may range na 370 km at may speed na 1.03 km per second. Kaya talagang all-around ang missile na ito. Ang Tomahawk missile naman ay isa siyang long-range all-weather jet-powered subsonic cruise missile na nakadesign para sa mga land attack, at pwede rin gamitin para patamaan ang mga moving target sa dagat. Bawat mission ay mayroong mga version ng Tomahawk ang ginagamit, tulad ng Tomahawk Block VA na ginagamit bilang anti-ship missiles na may range na 500 to 700 kilometers. Dahil sa kanyang range, talagang nasa threat ang mga barko na gustong pumasok sa West Philippine Sea. Ang Block VB naman ay ginagamit sa mga land attack, tulad ng mga military base, defense structures, mga buildings at marami pang iba. Ito ay may range na mahigit 1,666 kilometers. Ang missile na ito ay pwede lagyan ng nuclear warhead, at kaya nito pumasok sa kaloob-looban ng isang syudad or ng isang bansa para patamaan ang target. Ito ay may marami ng upgrade para mapataas pa ang kanyang success rate. Marami na rin itong pinatunayan sa mga gyera, kaya kilala na ang missile na ito sa mga labanan. Kaya hindi mo masisi ang ibang bansa kung bakit natatakot sila sa Typhoon Mid-Range Capability Missile System na ito. Dahil sa pagiging advanced niya at experience sa mga labanan, talagang angat siya compare mo sa ibang missiles. Kaya dapat ito ang paramihin ng Pilipinas na weapon, para mag-alangan naman ang taga-ibang bansa na pumasok sa West Philippine Sea. Kahit si Chief of Staff General Romeo Brawner, gusto rin niya na forever na rin yung missile system na ito dito sa atin, dahil nasa listahan na rin yan na bibilhin ng Pilipinas.
Kung ako ang masusunod, no, if I were given the choice, I would like to have the Typhoons here in the Philippines forever. No? Dahil kailangan natin yan para sa depensa natin.
Dapat dito talaga mag-focus ang Pilipinas sa mga long-range na weapons. Tulad ng mga long-range missiles, para kahit napakalayo ng threat pwede mo nang pigilan, F-16 Vipers dahil pwede ito kabitan ng long-range missile na AGM-158B extended version ng US, na may range na 926 kilometers, para kahit sa malayo pwede mo nang e-launch ang missile, nang hindi naabot ng range detection ng radar ang iyong eroplano.
Kaya safe sa piloto at eroplano, talagang walang malalagas. At mga Navy ships para mayroong taga-patrolya sa mga karagatan na sakop ng Pilipinas. Pag marami tayong mga barko, madali na lang pigilan ang mga gustong pumasok sa teritoryo natin. Itong mga weapons ang kailangan natin dahil pinaiikutan tayo ng karagatan. Para kahit malayo pa ang threat, pwede na silang pigilan. Kaya dapat dito mag-concentrate ang gobyerno natin. Yun lang, mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.